Dahil 71 years old na si nanay, meron siyang 71,000.
Ah!
Eh! Ay, ito na lang. Ito na lang, Nay. Ito na lang.
Okay.
Ito kasing pera mo, sure na pera mo na to.
Oh. Oo.
71,000 to kahit bilangin mo.
Oo.
Ngayon, merong laman tong kahon na to.
Oo.
Mamimili ka kung pera or kahon.
Pera o kahon. Oo. Ano? Di. Uy. Kung sisilip-silip dyan, tanga ka. Kanina pa nagtatampo yung nanay mo. <laughs> Paano ba naman kasi ni cake hindi mo binilan? Gago ka talaga.
Guys, si nanay kasi andito sa bahay.
<laughs> Oh. Oo nga.
Birthday niya ngayon.
Oo.
Ngayon guys, kasi <laughs> sinadya ko na hindi siya ipaghanda.
Oo.
<laughs>
Hindi mo ako na to eh. Nagpa-deliver lang ng inasal eh.
Sabi ko, hindi ako, wala akong kapera-pera eh.
<laughs> Oh.
Kakong gano'n, may ina na, pwede ba akong magpa-deliver na lang inasal ka akong gano'n.
<laughs> Oo, okay lang naman eh, ka naman.
Kako, wala ka ako, mahina ka ako ngayon. Okay lang naman eh, pero malungkot.
<laughs> Kaya lang, malungkot. <laughs> Pero tinan mo di, natuwa naman ako di. Pinaglaba ko, tinan mo, napakarami labahin na.
<laughs> Totoo ba?
<laughs> Oh, inubos yung labahin ko. Tinan mo, oh. Di ba?
Ganyan nanay ko guys, pag napupunta dito sa bahay, pinaglalaba kami ng pinaglalaba.
<laughs>
<laughs> Pero ngayon, syempre, meron tayong big surprise sa kanya. Ito guys, inano ko na to, inano ko na to.
Ano ba? Ano ba? <laughs> Magsalita ka.
Ito guys, share natin nga.
<laughs> Asan? O sige, silip lang, silip lang. Baka gagamba yan, ha?
One, one.
Ay, di. Alam ko na. Sandali. Lagyan mo muna ng ahas. <laughs>
Wag na. Baka atakihin yun eh.
Mamaya, huli ko yun, huli ko yun. Huli ko. Hanapin ko pa. Sige.
Nay! Nay, nakagaya ka na?
Kagayat na ako, ihatid mo na ako sa amin, sa atin.
Dito natin si nanay.
Tara na nga.
Si, ano ba, si Renzo ba asan?
Abay, nauna na. May pasok yun. <laughs>
Una na. Ang bagay, naghihintay yung mga border mo dun.
Oo nga.
Nagpunta lang si nanay dito para ipaglaba ko. Akala niya birthday. <laughs>
Nakalimutan ko kasi, akala ko birthday niya na ano, yung akala ko bukas pa birthday niya. Hindi ka, nakalimutan ko nga, promise.
Oh, ano?
Hindi, pero wala kasi kaming ano ngayon eh, wala pang kita ngayon. Baka ano, next month na lang bawi ako sa'yo.
Okay lang, kahit meron, kahit wala.
Next month. Okay lang daw yun.
Ah, okay na okay lang. Ang mahalaga, andiri tayo, masaya.
<laughs> Ay, <laughs> paano na yung masaya?
Ayun, yes. China oil.
<laughs>
<laughs> Paano masaya pero ikaw niya kanina.
Oo. Hoy, lagi share, follow, like yan.
Hindi.
<laughs>
Oo nga. Follower yan ni Pare Abno, follower ni Renren.
Oo, lahat. <laughs>
Kung ano ang dala nyo,
YM, oh, diba?
Lahat pinapollow niya, si YM, lahat.
Lahat yan.
Pero syempre, hindi tayo papayag na wala tayong regalo kay Yay!
Ayun, no? May surprise pala, oh.
mayroon palang surprise.
May surprise.
Nay,
Ano ba gusto mo regalo, Nay? Ano ba gusto mo regalo?
Ah, kahit ano ang ibigay nyo sa akin, tatanggapin ko.
Ay, kahit ano daw.
ano nga ang regalo nga gusto niyo?
Kahit ano nga, kung alin ang nandyan yan.
Paano kung bumili ka ng isang supot na honey? Guys, favorite kasi nanay yung honey.
Honey.
Ay, masarap yun.
Oo. Tsaka tempura.
<laughs> Yung kababaw ng kaligayahan ng nanay ko, guys.
<laughs>
Supot na honey, chocolate. Ang himagas ko lang yun, ano?
Ah.
Ops, ops, ops.
Nay, dahil 71 years old ka na. Ha? 71 years old ka na.
Oh, dalagang-dalaga.
Dalagang dalaga. Oh guys, baka may single dad kayo.
<laughs> Ala!
<laughs> Joke lang. Joke lang. Guys, dahil 71 years old na si nanay, meron siyang 71,000.
<laughs>
Hey!
Thank you, thank you.
<laughs>
Thank you, Papa Kul, Mama Kul. Dami ng pera na to. Thank you, thank you. Eh, ang kapal ah.
Ang kapal ano?
Utang ka muna, di.
Grabe.
Utang ka muna.
Ha?
Utang ka na 75.
Hindi, pero nanay, kasi nagka-problema ako.
Oo.
Di, may hiram ako kay pare Abno. 100,000. Hiram sana ako sa 100,000.
<laughs>
Okay na to. Ito, bali 70.
71.
71,000 <laughs> na to.
Hingi ka na lang ng 29. Oo, 29,000 na lang, Nay.
29,000 na yung utang niya. Hindi, baka mayroon ka na itatago niya.
Dadagdagan natin yan para makabayad ka kay Pare Abno.
<laughs>
Nay, joke lang, joke lang, Nay.
Ay, naman, joke lang.
Pero kung inaakala mo na yan lang yung ano, yung regalo sa'yo, nagkakamali ka.
Ayun, oh. Meron pa pala.
Nako, meron pa para.
Ibigay mo na kasi lahat kung ano yung regalo mo.
Ah. Ilan yan? 71,000? Ano ba mas magandang pakinggan? 71,000 or 701,000?
Hala. Ah, anong gusto? Anong gusto?
<laughs> Napapaisip si nanay. Teka dyan, totoo na kaya to?
<laughs>
<laughs>
Yung gusto ko yung 700.
Ay, kasi wala ka pinapakita. Ay, ganito na lang. Pera o kahon. Ay. <laughs>
Ay, ito na lang. Ito na lang, Nay. Ito na lang.
Okay.
Ito kasing pera mo, sure na pera mo na to.
Oh. <laughs> Oo.
71,000 to kahit bilangin mo.
Oo.
Ngayon, merong laman tong kahon na to.
Oo.
Mamimili ka kung pera or kahon.
Pera o kahon.
Oh.
Oh, pili!
Okay. Pili, pili.
Pera o kahon?
Oh. For 10,000 pesos.
Kahon!
<laughs> Ay, kahon agad.
Wala, nanay, totoo, pagka ang laman lang nito eh, shampoo, ganon, wala na.
<laughs> Shampoo.
Yan lang yung makukuha sa'yo.
Yan, yung mauwi mo.
Mawawala yung 71,000 mo.
Oo.
Oh, pera o kahon?
Okay. Ano? Pera kahon. Pera kahon.
Nalilito ko.
<laughs> Ala!
Nalilito.
Pera o kahon?
Pera kahon. Pera kahon.
Ah.
Kahon ako, kahon.
Kahon na lang.
Oh, kahon na lang daw, kahon talaga. <laughs>
Kahit na shampoo lang yan, okay na.
Oh.
Mukhang matalino ah.
Ha?
Mukhang matalino ah.
Ha? Hindi, pera na, Nay. Pera na lang.
Hindi, pera na, nay, pera na. Okay na yan, okay na yan.
Pera na lang tayo. Makakabili ka na dyan ng house and lot.
Ayoko, meron akong naulinigan, malaki pera dyan sa...
Ala!
<laughs> Hindi, nay.
<laughs>
Ayaw mo ba yung pagkaano? Ala na, oh. Ala, hindi, alang, oh, alang laman, oh.
Oh, ay, sige.
Alang,
Ah, sige, buksan mo na lang muna. Di, may laman yan.
Sa bagay, maraming pambiling honey chocolate to.
Oh, <laughs> okay.
<laughs> Oh, okay na sa'yo.
Oh, huling tanong.
Pera ko. Oh, huling tanong.
Huling tanong.
Pera or kahon?
Alas na yan.
Kahon!
Ayan, kahon na talaga.
Kahon talaga.
O, kahon na. Kunin mo na talaga yan.
Dahil nauulinigan ko, malaki laman ng kahon!
Sige. <laughs> Sige, sige, di, buksan mo muna.
Wala na.
Di, buksan mo. Meron.
Oh, alam ka, alam ka.
<laughs>
Ha?
Oh, Nay, ah.
Oh, di na, upo ka, upo ka, na, upo ka, na.
Ito yan naman, ah. Ah, umpo ka, umpo ka, Nay.
Upo ka. Dito ka, dito ka. Dito ka, na, dito ka, na.
Ito, wala na. Akin na ulit, oh. Wala, akin na uli yan.
Wala na, Nay. Sayang.
Sayang.
Sayang. Kahon talaga.
Nanay, ang laman ng kahon ay tan-tananan tanan shampoo!
Ang laman ng kahon ay tan tan shampoo. <laughs>
<laughs> Shampoo.
Oh, ayan na. Meron pa, meron pa, meron pa.
Hindi na, meron pa, meron pa.
Para malungkot.
Meron ka pang liver marine!
Parang oh, oh, liver. <laughs>
Marami ko dito sa bahay.
Ah, yung isa pa, isa pa. Baka may laman pa yan. Tinan mo.
Meron ka uling another liver marine!
May laman. Oh, liver. <laughs>
Mali yata yung
Hindi, joke lang. Ito na talaga yung totoo. Meron kang another shampoo!
Meron ka. Shampoo.
Oh. Ano yan?
Oh.
Para sa inyo lahat yan.
Ayan. Oh, yan ang laman ng kahon.
Wala na. Yan ang laman ng kahon.
<laughs> Sayang.
Nay, huwag ka mag-alala kasi meron pang another liver marine!
Marami pa akong stock na ganyan sa bahay.
Oh, nanay, uulitin ko.
Oh, at meron ka pang oh, pera o kahon.
Oh. Ah, bibigyan pa kita ng isang pagkakataon. Pera o kahon?
Eh, paano yun? Natanggal mo na to.
Wala. <laughs> Previous na yan.
Previous na yan. O, kung ano yung magiging laman nito.
<laughs> Oh, last na yan, Nay. Pera, kahon.
Paano nga patunog?
Oh.
Patunog daw, patunog. Ay, marunong talaga di. What's in a box? <laughs>
Hoy! Wow!
Oh, ala ka. Marunong sa tunugan.
Maraming papel!
<laughs> Ala!
Kahan!
Ala!
Kahan! Hey! Kahan!
Kahon to.
Ayan, ayan na. Di alam ang tunog ng pera. Ala ka, yari ka ngayon.
Kahan!
Tunog ba ng pera yun?
Yari ka. Tingnan, parinig mo nga.
Talagang yung mga nanay, magagaling pagdating sa gano'n.
Oo, oo. Wala talaga.
No?
Buksan mo na. Buksan mo na. <laughs> Siguraduhin mo na.
At
Tantara!
Ayan. Ala.
dahil birthday mo,
<laughs> Ayan na.
Tantara!
sige, ikaw na magbukas.
Ay, <laughs> ay, na, pabuksan mo na.
Ikaw na magbukas. Ikaw na magbukas. Basta ito, akin na to, ha.
<clears throat>
Akin na to, 71,000 na to.
Oh, huling tanong, huling tanong.
Akin na to. O, huling tanong uli. Pera or kahon?
Pera o kahon?
Manotunog ko rito sa kahan!
<laughs> Bigay mo na, bigay mo na.
Oh, buksan mo na, buksan mo na.
Ayan na. Ayan na.
Wala na, sayang. Sayang.
Sayang. Sayang. Panty lang laman yan, Naya. <laughs>
Wala na. Panty brief.
2, 3!
Panty. 1, 2, 3. Oh. Ano? Ano?
Parang nabudol ako ah!
Dami!
Parang nabudol ako.
Ang dami daw, Daddy, di na mahawakan.
Naku!
Parang nabudol ako, guys.
Di matindi, matindi talaga.
Hindi. Hindi, para sa'yo talaga yan, nanay. Dahil nga birthday mo ngayon, dahil nga birthday, guys, birthday ni nanay ngayon, so bibigyan natin siya. Bakit natin bibigyan ang magulang natin ng 71,000 kung pwede naman natin bigyan ng 701,000?
Ayun, no?
Yay! Thank you, thank you, Papa ko, Mama ko.
Ilang cake mabibili? Ay! <laughs>
Thank
Yan ang number one supporter.
Okay.
Ano, Daddy?
100.
100?
Okay. Ayan. Fresh from Union Bank, 200.
200,
Fresh from Union Bank, 300.
300,
Ay!
400. Ah, ilan yan? 400. 500.
5,
600.
6, 7.
And 700.
Yay!
Eh!
Uy!
Ang dami!
Kulang ng 1.
Kulang yan. Kung 71 kanina, 701,000 yan.
<laughs> Ah. Ayun, no?
Kasi nga birthday mo.
<laughs> Happy
Oh.
Meron pang karagdagan.
Happy birthday!
birthday!
Dami! Pambili ko ng chocolate!
Ala! <laughs> Oh, ano gusto mo na? Cake?
Panghimagas!
Cake na lang o yan?
Hindi, seryoso na. Ano ibibili mo dyan?
Tatago ko kung ano gusto kong bilhin. Bibili ko.
<laughs>
Prutas, kung ano-ano.
Prutas. Ang dami nun. Baka makabili ng palengke yan, ah. <laughs>
Ha?
Hindi naman. Guys, napaka-liit na bagay lang yan kumpara sa binigay sa atin ng mga magulang natin, guys. Sa totoo lang, wala pa sa 1/4 yan, wala pa sa ano yan, guys. Kaya kung ako sa inyo, hanggat nabubuhay pa yung mga magulang nyo, pasayahin nyo ng pasayahin, guys. Dahil wala pa yan sa 1/4, wala pa na si katiting yan, wala pa yan, guys. Kumpara sa utang natin dahil na. Love you, Nay.
Ay!
Hey!